Sa pagpapatuloy ng ating kwento.
Noong nakaraang gabi ay magkasama sina Podong, Hippo, Goming at Lloyd. Sila ay nag-uusap-usap. Goming, alam mo kung paano maglabas ng spiderwebs, di ba? Pwede mo bang ipakita sa akin anong klaseng spiderweb ito? Tanong niya kay Goming. Napaisip-isip si Goming at napalinga-linga sabay higa. Goming, Goming, go! Tugon nito na ang ibig sabihin ay wala siyang pakialam. At bakit siya ipinanganak para magtrabaho at mabuhay ng nagtratrabaho? Anong sabi niya? Tignan mo tong suwail na to, isip ni Lloyd habang nagpipigil na saktan ang ibon dahil sa katamaran nito. Iba talaga ang ugali nitong isang ito ha, dagdag niya. Podong, singit naman ni Podong na ang ibig sabihin ay magpatayo ng infrastructure para sa lipunan. Mapataas ang kalidad ng pamumuhay ng tao. Maranasan ang makatanggap ng rewards at satisfaction. Gumawa ng sariling mindset. Maging isang nilalang na nagbibigay kasiyahan sa mundo. Ngunit nanatiling nakahiga pa din si Goming at nag-isip-isip itong muli. Goming. Sagot nito na ang ibig sabihin ay susubukan niya. At dahil sa panghihikayat ni Podong, ay sa wakas at kumilos din si Goming. Isip niya ngunit heto na naman sila ngayon. Nakasandal si Goming sa puno habang nilalaro-laro ang isang patpat sa bibig nito dahil tinatamad na naman itong kumilos. Ganito na naman siya, tinatamad na naman. Isip niya. Bigla naman lumabas si Podong sa damit ni Lloyd na ipinagtaka din ni Lloyd. Podong, Podong. Wika nito na ang ibig sabihin ay subukan nilang gumawa ng magkasama. Napatingin naman si Goming rito. Go! Sagot nito na ang ibig sabihin ay pagkatapos nitong mapag-isip-isip tila wala naman daw rason para siya ay magtrabaho. Na ang mundo ay uusad naman kahit wala silang gawin. At dahil sinuman siya ni Lloyd ay dapat lang napakainin siya nito at alagaan. Napakagatlabi si Lloyd sa mga narinig mula kay Goming at halatang nagpipigil siya na huwag niyang masaktan ito. Wow, nakakagalit naman ito. Lutuin ko na lang kaya ang ibon na ta, isip niya sa inis. Pwede ko kayang maluto ta, dagdag niya. Podong, sigaw ni Podong rito na ang ibig sabihin ay hindi siya ganoon dapat mag-isip. Napatingin muli ito kay Podong at biglang dinura ang patpat sa bibig at tumama ito sa ulo ni Podong. Napatingin naman si Lloyd kay Podong sa pag-alalang baka nasaktan ito. Tumingin naman si Podong sa kanya at nagwika itong baka pwede siya nitong pakainin ng red sunflower seed. Sige, pagpayag naman niya. Ibinigay niya ang hiniling ni Podong at kinain nito ang red sunflower seed. Makalipas ang isang oras ay makikita sa himpapawid na mabilis na lumilipad si Goming na tila may tinatakasan ito. Ngunit masyado siyang maliit at mabagal pra kay Podong. Walang kahirap-hirap si Podong na inabot ang buntot nito at sabay hinayla. Walang palag ang kawawang ibon kay Podong. Pagkahila niya sa buntot nito ay inilagay niya ito sa kanyang bibig.
Sinubo niya ito ng buo. Nagpupumiglas si Goming ngunit hindi ito sapat upang makatakas siya kay Podong. Nakatingin lang si Lloyd sa ginagawa ni Podong. Maya-maya pa ay makikitang nakahandusay na si Goming sa lupa habang punong-puno ito ng laway ni Podong. Isinubo siya ni Podong sa bibig nito at pinaulanan ng laway sabay niluwarin niya ito. Halos mawala ng malay si Goming sa kanyang naranasang pagdidisiplina na mula kay Podong. Ano, ayos ba? Gusto mo pa bang maglaro? Tanong ni Podong sa kanya sabay punas sa laway nito sa kanyang bibig. Gusto ko na magtrabaho, sigaw na sagot naman ni Goming at tarantang tumayo upang maumpisahan na ang pagtratrabaho. Sabay na tumawa ng malademonyong tawa sina Lloyd at Podong dahil sa wakas ay magkukusa na si Goming upang magtrabaho. Kahit saan at kahit kailan, ang parusa talaga ay gumagana sa lahat, isip ni Lloyd. Inumpisahan na nila kaagad ang trabaho. Unang step, maghukay at gumawa ng slope na porma. Pangalawang step, ay pa-filter kay Bibeong ang buhangin gamit ang malaking salon upang maging pino ang buhangin. Pangatlong step, pagkatapos mesala ang buhangin, utusan si Goming na maglabas ng spiderweb sa pormang mesh. Pang-apat na step, patibayin ang loob ni Goming na hasayan ang kanyang pagtratrabaho sa tulong ni Podong. Si Podong ay nakatayo sa tuka ni Goming at sinisenyasan niya ito na pag-igihin ang trabaho. White Cavalry. Pasok, sigaw naman ni Lloyd sa mga puting kabalyero. At sumigaw ang mga kabalyero tanda ng handa na silang magtrabaho. Panglimang step, gamitin ang buhangin upang harangan ang spiderweb mesh at ulitin ang prosesong ito hanggang makumpleto ang backfilling. Pang-anim na step, pagkatapos patibayin ang backfiller at malagyan na lahat ng sides, ibuhos ang mga bato at graba ng mahigpit sa gabion. Lumilipad si Lloyd habang nakasakay kay Guming at tinitignan mula sa himpapawid ang nagawa nila. Nakumpleto na ang unang section, isip niya. Tila matatapos ito bago pa magtagsibol. Kung ipapamahagi namin ito sa mga refugees at maitataas ang bilis ng construction ng apartment, matatapos namin ito lahat-lahat sa susunod na taon. At yun ang katapusan ng buhay ko bilang isang trabahador, isip niya sabay angat ng kamay na hawak-hawak ang kanyang pala. Halos maluha-luha pa siya dahil sa emosyong nararamdaman. Nagtataka man si Goming sa ikan-ikilos ni Lloyd ay tahimik lang itong lumilipad. Ang napakayamang tao na walang trabaho ay naghihintay na sa akin, dagdag niya. Masaya siya dahil nalalapit na ang kanyang pangarap na mabuhay na walang ginagawa habang ang iba ay abala sa pagtratrabaho. Ang mga White Lancers kasama ang iba ay abala sa pagbungkal ng lupa. Si Arcus at Sir Bayer naman ay abala sa pamamahala ng mga papeles ng county. Habang siya ay nag-i-imagine ng buhay hayahay na nakahiga sa daymuhang punong-puno ng bulaklak at masarap na simoy ng hangin. Nakatanggap naman siya ng notice na nakasaad na ang terraced farmland ng county ng Frontera ay nakumpleto na.
At siya ay naging isang pinakamagaling na civil engineer sa buong kontinente. Nakatanggap siya ng bonus RP na dagdag 800. Sa kasalukuyan ay mayroon na siyang 4,070 na RP. Natupad din sa wakas ang ninanais at pinapangarap niya. Nakatanggap muli siya ng notice na nakasaad na meron na siyang bagong title, ito ay ang pinuno ng mga taong pagod. Title region na Frontier County na may active period na 30 taon at CP mula na tatlong ay natanggap din niya. Ang effect ng titulong ito ay pwedeng gamitin sa itinalagang rehiyon sa loob ng 24 na oras. At depende sa gagawin niyang aksyon o ng rehiyon na iyon ay pwedeng maitaas ang time limit, extension ng time period, pagbawas ng time period o pagbawas ng time limit. Ang title effect sa hilagang kabundukan ng terraced farmland ay may tsansang makakuha ng magandang ani na tataas ng 300% at 200%. Medyo nagiging mahirap na ito. Wika niya habang abala sa pag-iisip at hawak-hawak ang isang pamato ng chess. Tinira niya ang isang pamato sa chess at lumipat sa kabilang upuan upang itira naman ang kabila. Paano naman ito? Anong gagawin mo? Tanong niya sa sarili. Tila nababaliw na siya at palipat-lipat ng upuan habang nakikipaglaro at nakikipag-usap sa sarili. Ah, nakakabaliw naman ito, sagot naman niya habang lumipat muli sa kabila. Nakakatuwa ba yan? Singit na tanong naman ni Javier na nakasandal sa dingding habang nakatingin sa nababaliw na si Lloyd. Oo, ito na ang pinaka-best. Nagugustuhan ko na ito. Nakaka-thrill. Lahat ng tungkol sa pagtratrabaho ay maganda, sagot niya kay Javier habang baliw na nakatingin sa chessboard. Ang pagmumukha ni Lloyd ay tila isang nakatakas sa mental. Ito ang unang pagkakataong makita kitang maglaro mula ng araw na yon. Saad ni Javier. Ano pa bang gagawin ko? Kayang-kaya ni Sir Bayer na i-manage ang construction process ng kahit siya lang mag-isa. Pagkatapos kong pataasin ang sahod ng mga sundalo, nagtratrabaho na sila ngayon na punong-puno ng excitement. Lahat ay naayon lamang. Wika niya habang hawak-hawak ang isang pamato ng chess at nakapanaglumba pa. Ngunit tila bigla niya naalala ang sinabi sa kanya ng kanyang ama noon. Suho, kailangan mo ito tandaan. Kung iniisip mong maayos ang lahat, kailangan mong isiping mabuti na kung ayos ba talaga ang lahat kahit isang beses lang. Kailangan mong gawin yan. Alala niyang sinabi sa kanya ng kanyang ama nung nasa Korea pa siya. Napatigil siya sa paglalaro ng chess. Huwag ka kagad matutulog mamaya. May gagawin ako bago kita kantahan ng lullaby. Wika niya sabay tayo sa kinauupuan. Ano? Anong binabalak mong gawin sa 10 oras ng gabi mamaya? Tanong nito. Kailangan kong makasiguro kung ayos ba talaga ang lahat. Seryoso niyang sagot. Kinagabihan ay ginamit ni Lloyd ang kanyang CP para makita ang spoiler ng ending. Nakatanggap siya ng notice na kailangan niyang gumamit ng CP para makita ang ending scene ng kwento.
At kailangan niya ng 40 CP para sa pangalawang paggamit nito. Nakalagay din doon na gusto ba niyang gamitin itong ending spoiler. At may oo at hindi na pagpipilian. Ang pagiging mayaman kahit walang trabaho ay hindi basta-basta ibinibigay ng libre. Para masiguro kong ayos at ligtas ang aking hinaharap na walang anumang balakid, ay susubukan ko itong muli. Wika niya sabay pindot sa oo na pindutan. Pagpindot niya nito ay pumikit siya at siya ay napunta sa isang madilim na lugar. Pagmulat niya ng kanyang mga mata ay nasa loob siya ng kwarto. Kwarto ko ba ito? Tanong niya at nang lumingon siya sa kanyang kama ay nakita niya ang kanyang sarili na nakahiga, nandoon rin si Javier at nasa bandang ulunan naman niya si Napodong. Anong ginagawa ng mga ito? Binibigyan niya ba ako ng masahe sa aking meridian? Tak ang tanong niya. Ngunit napansin niyang gumamit si Javier ng mana sa kanya. Ano yan? Anong meron dyan sa circulation ng mana mo? Ano bang ginagawa mo? Hoy, baka pumutok ang puso ko kapag pinagpatuloy mo yan. Naririnig mo ba ako? Ano bang ginagawa mo sa akin? Sunod-sunod niyang tanong habang papalapit siya rito. Nang siya ay makalapit ay natigilan siya sa kanyang nakita. Nakahiga siya sa kama na tila isang natutuyong katawan na kulang sa tubig. At binubuhay ng umiiyak na si Javier ang kanyang puso. Bakit ganyan ang itsura ko? Isang ending na naman na mamatay ako, tanong niya. Bigla naman nagsalita ang Lloyd na nakahiga. Javier. Tawag nito kay Javier kahit halatang hinang-hina na ito. Itigil mo na yan. Alam mo naman na wala na yang saysay. Dagdag nito. Mabubuhay ka, at susunugin mo yon, iyak ng iyak na wika ni Javier. Sunugin ang ano, tanong niya. At tumigil na si Javier sa kanyang ginagawa at hinawakan na lamang ang kamay ng Lloyd na nakahiga sa kama. Hoy, hindi naman talaga ako ang anak ng Count na isang bayani na nagprotekta sa pangalawa niyang tahanan at nagligtas sa maraming mga refugees, wika niya. Ikaw yon. Saad naman ng umiiyak na si Javier habang hawak ang kamay niya. Ganyan kita ilalarawan sa buong mundo. Wika ni Javier. Napuno ng iyakan ang silid na yon. Umiiyak si Napodong habang nakatingin sa kanya na naghihingalo. Ganon din si Javier na hindi maawat ang mga luha sa kanyang mga mata. Unti-unti nang nawawala ng hininga si Lloyd. Tanging pag-iyak na lang ang nagawa nila habang nakatingin sa namamatay na si Lloyd. Ihininga na ni Lloyd ang huling hininga niya. At kasabay nito ay unti-unting naglaho si Napodong. Nakita ko nang namatay ako noon. Hindi kailangan magpanik. Kailangan nating i-analyze at pag-isipan ang lahat. Ang itsura ni Javier ay hindi masyadong nag-iba, ibig sabihin ang pangyayaring ito ay malapit na, isip niya habang nakatingin sa nagluluksang si Javier. Nilagyan nito ng benda ang kanyang katawan at binuhat nito ang payat at tuyong katawan niya. Napakapayat ko. Baka dahil sa dehydration. Ano ba ang rason? Nangyari ito sa tagsibol. Wika niya habang sinusundan si Javier palabas ng mansion. Sa pinuntahan ni Javier ay naruroon ang iba pang bangkay na nakabalot din sa benda at kumot.
Naroroon din ang kanyang ina at ama sa lugar na iyon na tulad niya ay patay na. Ganoon din ang ibang orc, si Sir Bayern. Maliban kay Javier, isa ba itong massacre? Tanong niya. Ibinaba na ni Javier ang kanyang bangkay at inihilera ito kasama ng iba pa. Nagbuhos si Javier ng isang likido sa mga bangkay. Mantika ba yan? Tanong niya. At nakita niya na may hawak si Javier na isang sulo ng apoy. Isa palang gas ang isinaboy ni Javier sa kanilang mga bangkay. Alam ko na, ito pala ang ibig sabihin sa sunugin, sunugin ang mga bangkay. Kung ganoon, ito ay isang epidemic. Ito ba ay dahil sa isang sakit? Ano bang alam ko sa mga sakit? Hindi naman ako isang doktor mula sa kabilang mundo. Mapipigilan ko ba ito? Sunod-sunod niyang tanong sa sarili habang nasusunog ang mga bangkay. Master Lloyd, hindi. Kung sino ka man, ito ang iyong huling mga salita, tama ba? Na kapag ang iyong katawan ay nasunog na, ay sabihin at isiga ang mga salitang. Wika ni Javier na ikinagulat naman ni Lloyd at napatingin siya sa mukha nitong walang kabuhay-buhay. At sambit ni Javier, tandaan na, ubusin ang laman. At bumalik na si Lloyd sa kasalukuyan. Natapos na ang ending spoiler. Tandaan na dapat walang laman? Anong klaseng mga huling salita yon? Tanong niya na nakapangalumbaba pa. Bakit misteryosong mensahe pa? Sandali lang. Misteryosong mensahe. Ang Lloyd na iyon ay kakamete lang at na-experience na niya ang ending spoiler noon. Paano kung ang mensaheng iyon ay para sa akin na pumunta doon para panoorin ang mangyayari? Paano kung ginawa ko ang hint na yon dahil alam ko kung anong klaseng sakit yon at alam ko kung paano ito malulutas, sunod-sunod niyang isip. Palakad-lakad si Lloyd habang nag-iisip kung ano ang ibig sabihin ng misteryosong mensaheng yon. Ubusin ang laman, walang laman, ang laman. Ano ba ang ibig sabihin? Paulit-ulit niyang tanong sa sarili. Epidemic, maraming mga casualties. Ubusin ang laman, walang laman. Isip niya. At sa kanyang pag-iisip ay bigla na lang siyang natigilan. Tama, yun yun. Ang mga piraso ng puzzle ay nakikita ko na. Ang future na ako ay isang genius, ngiti niya nang malaman na niya ang ibig sabihin ng misteryosong mensahe at syempre natuwa naman ang ating bida at hindi mawawala ang malademonyo niyang ngiti. Kinabukasan. Ang ibig mo bang sabihin ay ang mga tao sa Crimo? Tanong ni Sir Byron sa kanya. Pinuntahan kaagad niya si Sir Byron upang kausapin ito. Oo, tama ka. Kailangan ko ng maraming propesyonal na mga quarrymen. Sagot niya. Sa aking palagay ay mataas ang magiging labor cost dyan. Tugon naman nito, walang tutulong na iba sa atin. Si Count Crimo ay kailangang bigyan tayo ng ating kailangan, ang ating mga tao ay abala sa pag-cultivate ng lupa para sa kani-kanilang sakahan. Ang mga sundalo at mga orcs naman ay abala din sa pagtratrabaho sa apartments. Wika niya. Nakatanggap naman siya ng notice at nakalagay rito na nakatanggap siya ng isang title, ito ang number 1 na makakaalis sa isang pagkakautang. Ang effect nito ay makakakuha siya ng pinakamalaking level ng financial credibility.
At makakakuha rin siya ng investment funds na may maliit na interest rate na may pinaka-favorable na kondisyon. Salamat sa title na ito, wala na magiging malaking problema pero isiping magkakaroon na naman ako ng pagkakautang ay masakit. Isip niya, gaano ba kalaking construction project ang nais mo, tanong nito. Mga kasing laki ng Honey Apartments. Ang proyektong ito ay masasakop ang kabuuan ng buong Viscounty. Sagot niya, ang kaaway ko ngayon ay isang epidemic. Ito ay ang cholera. Isip niya, kailangan natin ng mga underground tunnels na ganito at ganyan. Paliwanag niya na may pagmuwestra pa ng kanyang kamay na lalo namang ipinagtaka ni Bayern. Bagaman, wala ako masyadong alam tungkol sa medisina, ang kaalaman tungkol sa medisina ay hindi lamang ang paraan ng tao para labanan ang sakit, isip niya. Kailangan natin ng daan para sa mga dumi, ibig kong sabihin ay gagawa tayo ng mga imburnal. Patuloy niyang paliwanag dito, tandaan na ubusin ang laman. Ang ibig sabihin nito ay Vienna sa Austria, wika niya na ang ibig sabihin ay ubusin ang laman ng isang imbakan ng dumi. Ang population ng Vienna ay tumaas nang pumasok ito sa era ng Industrial Revolution. Pero sa panahong iyon, walang magandang imburnal sa syudad. Ang mga dumi at ihi na mula sa maraming tao ay napupunta sa ilog Danube ng ganon-ganon lang. Karamihan, ang mga duming iyon ay dumadaloy kasama sa ilog at nabubulok ito ng natural dahil sa mga microorganisms. Ganun pa man, ang biglaang taglamig na dumaong sa ilog ay nagdulot ng malaking disaster. Dahil ang ilog ay tumigas dahil sa taglamig, ang mga dumi ay hindi dumaloy at ito ay patuloy na natunaw at titigas muli. At dahil rito, nagdulot ito ng pagkabulok at napulot nito ang underground water. At doon nag-umpisa magkaroon ng cholera, tuloy-tuloy niyang salaysay sa sarili. Ang tuloy-tuloy na pagdami ng population at dumi na dapat ay nadidisposed sa ilog ng Prona, kung magkaroon ng biglaang paglamig at mapatigas ang ilog sa taong ito, o sa susunod, ang aming Viscounty ay matutulad sa nangyari sa Vienna. Isip niya habang nakatanaw sa buong county. Talaga naman oh. Palagi na lang ako nakakatanggap ng maraming trabaho kapag nag-uumpisa akong mag-relax ng kaunti, inis na wika niya na napasabunot pa sa kanyang buhok. Pero maghintay lang kayo, dahil kahit pa isang demonyo ang dumating at hindi isang sakit, hindi ko papayagan ang anuman o sino man na pahintuin ang aking pangarap na magpakasaya sa buhay, wika niyang habang nakangiti ng pakilaki-laki. Kahit pa demonyo ay hindi mapipigilan ang pangarap kong mabuhay ng masaya. Ang katotohanan na natamo ko ay isang malaking pagkakautang na naman na nakaharang sa pangarap ko. Magiging ayos sana kung ang mga sahod ng external laborers lang na nagtratrabaho para sa amin ang tanging babayaran ko lang, pero kung isasama ko ang gastos sa kanilang accommodations at gastos para makapasok sila sa trabaho, kung ganun ay ang pera ng iba.
Ang lason na tinatawag na pera ng iba ay lumalamon sa akin, pagdradrama niya na tila nagkaroon na siya ng cholera. Sa kabilang banda habang abala ang orc magtrabaho ay napansin niya sa isang gilid na may babae at si Greg na tila nagliligawan. Pinitas ko ang bulaklak na ito dahil mukha itong maganda pero walang-wala itong binatbat kapag nasa tabi nakita. Wika ni Greg habang pinapakita ang bulaklak sa babae. Ano ba, pilyo ka talaga, saad naman ng babae habang natatawa sa kabaduyan nito. Ang gabing dumating ka sa aming Viscounty. Nung mga oras na yun nalaman ko na ang puso ko pala ay mas maiinit pa kaysa sa sinag at liwanag ng araw sa kalangitan. Sabi nito, nakakatawa ka talaga, napakakulit mo, tugon nito na natatawa sa kanyang narinig. Para mapahinto ako ay kinakailangan ng isa o dalawang sampal. Saad muli nito, at nagkatitigan siyang dalawa. Kitang-kita ng orc ang ginagawang landian ng dalawa. Nainis ang orc sa kanyang nakita dahil umagang-umaga ay ganito ang makikita niya. Officer Greg, hinahanap ka ni Sir Byron, sigaw ng isang lalaki at napalingon naman si Greg rito. Sige, naririnig kita. Pakisabi papunta na ako, sagot nito at sabay balik ulit ng tingin sa babae. Aking bulaklak, alis na ako upang magtrabaho. Paalam nito. Bumalik ka kagad aking handsome boy. Tugon ng babae habang magkadikit ang kanilang mga palad. At tuluyan ng nilisan ni Greg ang lugar. Officer Greg, tawag ng orc sa kanya. Napalingon naman si Greg rito at nagtaka sa itsura ng orc. Mukhang galit ang orc na nakatingin sa kanya. Ikaw, paano mo nagawa yon? Wika nito na nanginginig-nginig pa sa inis. Ano yon? Anong ibig mong sabihin, tanong niya. Paano mo nagawa yon gayong meron ka ng Emily, sigaw nito. Ano bang sinasabi mo, tak ang tanong niya muli rito. Ano bang meron kay Emily, muling tanong niya. At lalong nagalit ang orc dahil nilalanglang nito si Emily. Ikaw baliw ka, wika nito at balak siyang suntukin. Ngunit magaling si Greg dahil naunahan niya ito at tinamaan niya ito sa mukha na naging dahilan upang matamba ito. Napahawak naman ang orc sa kanyang pisngi at napatingin kay Greg. Ang isang mahinang suntok ay hindi sapat para masaktan ako, wika ni Greg. Ang mga sundalo ng Frontera ay kaya nang magkontrol ng kapangyarihan ng mana nung palagi na silang nagtratrabaho sa construction at mga pagsasanay. Kaya tulad ni Greg ay kaya na niyang gumamit ng mana at ito ang ginamit niya sa pagsuntok sa orc. Ang isa sa mga sundalong ito ay sapat ang lakas upang kumalaban ng 10 kaaway ng sila lang. Pero mas madalas nilang ginagamit ang lakas na yan sa pagpala. Tumayo na ang orc at naghanda ito upang atikihin si Greg. Handa naman si Greg sa anumang pag-ataking gagawin ng orc. Naglaban ang dalawa sa ngalan ng pag-ibig. Ngunit sa gitna ng kanilang laban ay biglang sumulpot si Sir Byron sa gilid ni Greg na ikinagulat niya. Ang bagal, wika ni Sir Byron na naging dahilan upang mapahinto ang paglalaban ng dalawa. Greg, bakit naririto ka pa kahit na pinatawag na kita kanina? Nagloloko ka ba habang sinusubukang makakuha ng sahod, ano, tanong ni Byron.
Pasensya na po, sagot niya na napakamot sa kanyang ulo. Ikaw ay pupunta sa isang work trip kaya mag-impake ka na ng mga gamit mo. Ikaw ang inaatasan ko nito dahil may tiwala ako sa'yo. Pero paanong nangyari na sinira mo ito bago ka pa man mag-umpisa, dagdag nito. Nakayuko lamang si Greg habang nakasunod rito. Ang oras ng trabaho ay tinawag na oras ng trabaho dahil dapat sa oras na ito ay nagtratrabaho ka at hindi kung ano-ano ang ginagawa mo. Wala akong pakialam sa kung ano pa man ang ginagawa mo sa labas ng trabaho, basta ang sa akin ay pag oras ng trabaho ay trabaho dapat ang inaatupag mo. Tuloy-tuloy na wika nito. Napalingon naman si Greg sa likod niya kung nasaan ang orc. Nagtinginan silang dalawa ng masama dahil hindi naman natuloy ang kanilang paglalaban dahil sa pagdating ni Sir Bayern. Tanging mga titig na lang ang kanilang nagawa. Nakarating na sina Greg at Bayern sa kulungan ng mga kabayo. Pupunta tayo sa Crimo para lang manghingi ng reinforcements, tanong niya. Oo, balak ng Master Lloyd na gumawa ng isang malaking proyekto na makakaapekto sa buhay at kamatayan. Sagot nito habang abala sa paglalagay ng upuan sa likod ng kabayo. Nagtaka naman si Greg sa kanyang narinig. Sa aking palagay ay hindi na kailangan iyan. Saad niya na nagpalingon kay Sir Bayern sa kanya. Samantala ang ating bida ay nakaupo at tila nakatulog sa kapaguran. Nakatanggap naman siya ng isang notice na nakasaad na ang achievements at compliments na iyong naipon ay nakapag-produce ng kombinasyog epekto. Napabangon naman ang tila dehydrated na si Lloyd at binasa ang notice. Anong epekto, tanong niya. Pinarusahan mo ang traidor sa Viscounty at binayaran ang iyong pagkakautang. Hindi mo itinaboy ang mga refugees at binigyan sila ng tahanan. Nakaharap ka ng malaking suliranin at napagtagumpayan mo ito. Ang mga citizens at refugees sa buong Viscounty ay nais kang gantihan sa iyong tulong na ibinigay sa kanila. Saad ng messenger. Anong tulong? Paano sila makakabawi sa akin, tanong niya. At na-activate ang pinagsamang title effects na ang mga taong natulungan niya ay nais bayaran ang tulong na ibinigay niya. At napatingin sa bintana si Lloyd dahil may naririnig siyang maingay sa labas. Lingid sa kanyang kaalaman ay unti-unting nagtipon ang mga tao patungo sa harap ng kanilang mansion. Master Lloyd, pakiusap bigyan mo kami ng trabaho. Gagawin namin lahat para sa'yo. Ayos lang kahit hindi mo kami bigyan ng sahod. Pakiusap hayaan mo kaming tulungan ka. Tama yan. Magtratrabaho kami ng libre. Para sa'yo Master Lloyd. Para kay Master Lloyd. Para kay Master Lloyd, sigaw ng mga ito na ikinagulat naman ni Lloyd. Manahimik kayo, sigaw niya na nakapagpatahimik sa mga tao. Ang pinakamahirap na pagkatiwalaan ay kung ang tao ay may gawin para sa iba.
Mas madaling magtiwala kung gagawa kayo para sa sarili nyo. Sinasabi nyo bang ayaw nyo ng sahod? Hindi ko naman ibinigay ang lahat sa inyo ng libre. Kaya, huwag nyong pangarapin na magtrabaho ng libre. Magsusulat ako ngayon ng kontrata, sigaw niya. Nanahimik sandali ang mga tao at maya-maya ay nagsisigaw sila. Wow! Wow! Paulit-ulit nilang sigaw. Umalis na si Lloyd sa harap ng bintana at nagpunas ng kanyang luha. Natouch siya sa nais mangyari ng mga tao ngunit hindi niya ito mapapayagan. Sa lugar ng sultan ay may paparating na isang ibon na may dala-dalang mensahe. Kinuha ito ng sultan at binasa. Ang mga tag-aman man na ipinadala natin sa kanluran. Wika nito, nagbabalita sa aming magaling na sultan sa Samarkand. Ang mga sumusunod ay ang aming natuklasan sa mga bayan na pininsala ng Monster Domino. Ang Bizarre Bird na naghati ng langit at isang beast na sumira ng Earth. Ang beast na kayang lumunok ng dagat at isang ahas na kayang lumamon ng kabundukan. At panghuli, ang halimaw na naririnig ang alulong hanggang sa kalangitan. Lahat sila ay pinapalaki roon. Ang mga trabahador sa nayon na iyon ay tinatalo ang mga orcs gamit lamang ang kanilang mga kamay, at ang matanda nilang clerk ay gumagalaw ng mas mabilis pa sa hangin. Kahit ang mga White Cavalry ay nag-umpisa ng gumamit ng pala kaysa sa kanilang mga sibat. Ang mga elves at orcs ay ginagamit din ang kanilang lakas para makapagpatayo ng gusali. Kung ang mga pangkaraniwang tao sa kanila na hindi lumalaban ay ganito kalakas, kung ganoon, hindi ko maisip kung gaano pa kalakas ang kanilang mga mandirigma at sundalo. Ulat na binasa ng sultan. Anong klaseng lugar ba yon? Tak ang tanong ng sultan.
Hanggang dito na lang muna ang kwento. Huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe, pahit na rin ang notification para sa mga susunod na video. Maraming salamat, hanggang sa muli.